All these rich kids. All shopping. How does Koenma expect me to find them in this mess?
Hirap to! Ha, ayoko na. Imposible ko silang mahanap. Masamang pakiramdam ko ah. Ang bata, hinimatay. Dalhin na natin siya sa ospital. Baka mapano pa yan.
Kawawa naman. Humihigop ng kaluluwa ng mga tao, lalo na ng mga bata.
Mukhang madali ko na sila makikita ah. Ah! Sino kayang kumuha sa kaluluwa ng bata? Ha? May sungay! Ha? Ayun ang bola ng mga espiritu. Siya na nga.
Sandali lang. May pera ka ba dyan?
Wala akong pera para sa inyong lahat.
Sungit mo naman, bata.
Padaan, kung hindi magkakagulo tayo, tabi! Nawala.
Jericho, ito ang impormasyon ng tatlong magnanakaw.
Sige, simulan mo na!
Opo. Wala pang record ito si Denise. Mahirap hanapin dahil paiba-iba siya ng kaanyuan. Pati itong si Vincent ay wala pa ring record. Wala tayong ideya kung sino siya. Gagawin niya lahat masunod lamang ang gusto niya. Ito si Jerry. Meron siyang 12 kaso. Siya ay halimaw na kumakain ng mga kaluluwa at may malakas na katawan. Marami na siyang ginawang kasamaan.
Tama ako. Sila na nga, wala nang iba.
Nasisiraan ka na ba?
Ikaw pala, Charlene.
Ang tatlo ay may malakas na kapangyarihan. At sa taglay na kapangyarihan ngayon ni Eugene, wala siyang kalaban-laban sa kanila. Gusto mo bang mapahamak si Eugene?
Gusto ko sanang hawakan ni Eugene ang maliliit na kaso para unti-unting lumakas ang kapangyarihan niya. Pero dahil sa kasong ito, wala na tayong panahon pa.
Kahit walang panahon, kailangan pa rin niyang magsanay kahit na sandali lang.
Anong mangyayari sa isang linggong pagsasanay?
Isang linggo? Isang linggo niya lang dapat malutas ang kaso. Bakit naman?
Matapos ang isang linggo, babalik na ang aking ama, Charlene!
Si Haring Yama!
The one thing he always tells me is to protect the king's vault, but I didn't think someone would actually break in.
Will we be scolded really badly, do you think?
I'm afraid ours will be a minor issue. If Dad gets angry, the whole world will suffer.
Can't you just explain it?
You know how my dad can get. Everything's fire and brimstone with him. He might sink an entire continent to get those three artifacts back.
Ah!
That's why I had to send Yusuke out without the proper training, and that's why he only has a week to return those artifacts. He's got to for the sake of his planet. Yusuke must defeat those criminals, even at the cost of his own life.
I understand, Koenma. I'll go back to the living world and help him as much as I can.
He's our one hope. Don't forget.
<clears throat> Great. This stupid rain's gonna wash away his tracks. Huh?
Ang sarap ng pakiramdam! Ginagawang halimaw ng espadang ito ang lahat na mahiwa nitong tao. Ano kaya kung gumawa ko na 1,000 halimaw? Halimaw na kumakain ng tao. Ano kaya sa tingin mo, Jerry?
<laughs> At pag kinain sila ng mga halimaw, akin na ang kaluluwa nila. Ilalagay ko sa bolang ito. <laughs>
Kailangan lamang nating hintayin ang kabilugan ng buwan para magamit ng salamin ng kapangyarihan ni Denise.
Pasensya na kayo, pero hindi ako maaaring sumama sa inyo.
Ano?
Ano?
Anong ibig mo sabihin? Huwag mo sabihin iiwan mo na kami. Ganun ba, Denise?
Ganun na nga.
Isa kang duwag sa pagtatago mo sa mga tao. Di yata't napabilang ka na rin sa kanila. Ganun ba, Denise?
Kung ganun, wala kang karapatan sa mga kayamanan. Ibigay mo na sa amin ang salamin.
Hindi pwede, dahil kakailanganin ko ang salamin.
Babawiin ko yan sa ayo't sa gusto mo!
Teka! Sandali! Pwede ba makisilong dito sa lugar nyo? Ibigay nyo na sa akin ang mga kayamanan at pagkatapos tsaka na lang kayo mag-away. Ayos ba, mga kaibigan?
Paano mo kami nakilala at ang mga kayamanan?
Sino ka ba?
Alam kong itatanong mo yan. Huwag kayo magulat. Ako ang detective ng kabilang daigdig.
Detective daw?
Ang tagahabol mula sa kabilang daigdig. Wala naman akong nararamdamang kapangyarihan nagmumula sa kanya. Mahina ang isang ito.
Teka! Sandali!
Pasensya ka na, hindi ako pwedeng hulihin ngayon eh. Sa muli na lang natin pagkikita.
Pero Denise, hindi pa tayo tapos mag-usap!
Bumalik kayo! Malayo nilakbay ko para hanapin kayo. Huwag kayong umalis!
<laughs> Huwag ka malungkot. Mas magaling ako kaysa sa kanila. Kung gusto mo mabawi ang kayamanan, kunin mo to kung kaya mo.
Huh, matapang ka. Baka umiyak ka pagkatapos.
Maghintay-hintay ka lang at kakain lang ako.
Ah, ang bola!
Ayos tong bola ng mga espiritu. Hinihigop nito ang kaluluwa ng tao. Pag hindi mo ito nabawi, malaking kapahamakan, hindi ba? Hindi mo lang alam ang mangyayari kung gamitin ko to. Marami akong makakain kaluluwa at
Kilos ko!
Ano, yan lang ba? Yan lang ba ang bilis na kaya mong gawin, ha?
Ano?
Akala ko pa naman, dapat kang katakutan. Hindi pala, sayang lang ang paghihintay ko sa lugar na ito.
Tama na, ayoko na.
Ikaw ang tumigil. Itong sayo! Mukhang kayong pito lang ang nakarating dito.
Sandali lang. May darating pa dito.
Hindi na, tapos na ang oras. Hintayin niyo ako! Oh.
Ha? Eugene!
Ah, akala ko yung diretsong daan ang pinakamabilis papunta dito. Ang dami kong problema dinaan doon ah. Yung diretsong daan ba? Nakasalubong mo yung paniki ano? Wala pa nakakaligtas sa kanya. Oo nga pala ano. Ang paniki, mabilis siya. Pero kumpara kay Vincent, wala siya. Hindi niya ako kaya. Kaya ayun, iniwan ko siyang nakasabit para wala na siyang maabala. <laughs>
Hindi ito ang oras para tumawa.
Tama na! Tawa ka pa ng tawa eh. Hindi ka na nga umabot sa itinakdang oras.
Ano? Totoo ba yan? Sige. Pagbibigyan kita muna ngayon.
Ha?
Ha?
Ayos! Ayos!
Huh?
Ha?
Teka muna, huwag ka muna maging komportable sa akin.
Ikaw din, Eugene! Hindi pa tayo tapos! Ha?
Eugene, sana hindi mo makalimutan na talagang mission mo yan. Nandyan si Benjo! Huwag kang magpabaya, Eugene!
8 katao ang nakapasa para sa huling bahagi ng paglalaban. Makaya pa kaya ni Eugene ang mga susunod na pagsubok? At ang kinatatakutan si Benjo. Sino kaya sa kanila ang makakaharap ni Benjo?